Tulungan mo ako, Toy.
Tara, kuya.
Ay ko. Mamili ka kahit ano dito dahil salamat sa iyo ha. So guys, magpapanggap tayo na aksidente at natumba yung motor natin dito. Titingnan natin kung may tutulong sa atin dito guys. Ang tagal na natin naghihintay dito. Ngayon nga isusubukan natin na yung kindness ng daraan dito guys. So magtatago ako dito sa may kanal na parang may lapon ako dito. Ito yung helmet ko. Ilagay ko yung aking mic dito at papanggap tayo dito na natumba. Hirap na hirap tayo. May parating na bata guys. Tayo pa lang ito na inaabangan natin. Guys. Toy, tulong!
Kuya, na paano po kayo?
Na-aksidente ako eh. Tumalapon ako yung motor ko. Sakit. Tulungan mo ako, Toy.
Tara, kuya.
Aray ko. Sakit. Aray ko. Buti na lang, Toy, tinulungan mo ako.
Oo, kuya. Bakit po kayo natumba?
Alas ako dun eh. May makukuha natin ng tulong.
Wala po. Na po ito ng gubat eh.
Tulungan mo na lang ako.
Sige, kuya.
Pakapit mo na itong helmet ko.
Okay po.
Ay ko. Oh, ang paa ko, ang sakit. Yung motor ko.
Po muna kayo, kuya.
Buti naman tinulungan mo ako.
Kuya, taga saan po kayo?
Malayo pa ako eh.
Paano po kayo nakapunta dito?
Nangungulikta kasi ako ng ano, pautang. Natumba ako. Ang sakit. Tulungan mo naman ako mag, ano, motor.
Ito ko lang po lagi, kuya.
Oo, sige. Pakibuhat naman oh. Ang bigat. Aray ko.
Talaga, kuya.
Buhatin na muna natin to. Ang bigat. Aray ko. Sakit pala sugat ko eh. May mahingian ba tayo ng tubig dyan?
Wala po, kuya. Gitna po ito ng gubat. Ako nga po, hapo na po ako.
Kaya nga eh. Saan ka ba galing?
Doon po ako kay Lola. Nagatid lang po ng ulam.
Di pa nga rin ako nakain. May pera ka dyan?
Wala po, kuya.
Okay lang, buti tinulungan mo ako. Abot naman itong ano, itong helmet ko. Mamahalin kasi yung helmet ko eh. Kapitan mo lang.
Opo.
Saan ka ba sana mapunta?
Uuwi na po.
Buti nakita mo ako, tinulungan mo ako.
Nakakaawa po kayo eh.
Ha?
Nakakaawa.
Ay ko, ganun ba pagka may nakikita kang na, ano, natulungan mo?
Oo. Opo.
Napasok ka ba?
Oo. May lang po nakatira dito eh.
Kayo lang ba nakatira dyan?
Oo.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Anim.
Katrabaho ba si papa mo?
Oo.
Ay wala dyan sila mama mo, nag-alis?
Wala po.
Nagtrabaho ba si mama mo?
Opo.
Ha?
Sabi po kasi ni Lola magtulong daw po pag nakakailangan.
May kukunin ako ha, kailangan may papakita ko sa'yo. Dahil tinulungan mo ako. Kasi sobrang bait mo at sobrang matulungin mong tao. Gusto kong mamili ka dito. Mamili ka kahit
Kahit ano po.
oo, mamili ka kahit ano dito dahil napaka matulungin mong bata. Mamili ka kahit isa lang.
Ito lang po.
Ito. So sa limang notebook at limang lapis at ballpen na to, ito ang pinili mo.
Oo.
Oo. So lahat ito merong premyo. So kung ano man ang piliin mo, deserving mo pa rin ang matulungan at maging mabuting bata talaga. At sana makatulong ka pa sa nakakarami na nangangailangan. Ito, pinili mo.
So, ibabalik ko na tong apat ha. Basahin mo yung tanong.
Ano ang mga ginagawa mo para makatulong sa mga kapatid?
Para makatulong ka kina mama, kina papa, ha?
Naglalaba po. Naglalaba at nag-iigib.
Naglalaba at nag-iigib. Napapagod ka din ba kapag nagatulong sa kanila?
Opo, minsan lang po.
Pero nagrereklamo ka. Pag napapagod, hindi ka naman nagrereklamo.
Hindi naman po.
Ah, dahil dyan, gusto kong buksan ang premyo niya. May premyo yan. Buklatin mo, para sa yan.
Wow, kuya, napakamalaki pong halaga po sa akin to dahil po nag-aaral ako.
Salamat sa iyo ha.
Opo.
At tinulungan mo ako ng mabuti. So ha, salamat sa iyo.
Opo.
Salamat sa iyo ha.
Opo, bye-bye.
Salamat sa iyo. Thank you. Ingat. Okay na ako, kaya ko na to. Salamat sa iyo ha.